Yummy. Pa-shout out, idol. Next mukbang, hilaw na sibuyas. Oh. So mga kapresko, mayroon pong nag-request na naman. Oh. So mga kapresko, gagawin natin to, okay. Oh. Alam mo, idol, yung request mo na yan, basic, basic yan kay Kapresko, okay. Basic lang yan, oh. Oh, basic lang yan ang mumukbangin natin yan, oh. So mga kapresko, gagawin natin to, gawin na natin tong mumukbang na to, oh. Mumukbangin natin yon, oh. Hilaw na sibuyas at syempre, yummy! Yummy to, oh. Oh, mumukbangin natin to mga kapresko. Alam nyo mga kapresko, sa pagmumukbang, kailangan yung medyo mahirap naman, oh. Mag-request naman kayong mahirap dyan, oh. Oh, napaka-basic, napakadali, napakadaling mukbangin to, oh. Oh, so mga kapresko, gawin na natin to, okay. Oh. So, bago natin umpisahan to mga kapresko, una sa lahat, magandang araw sa inyong mga nanonood dyan. Oh, manood lang kayo, oh. Huwag kayong aalis dyan, tapusin nyo yung video na to. At syempre, manood lang kayo. Huwag nyong aalisan. Manood lang kayo. Huwag kayong aalis dyan. Oh. Oh. Syempre, manood lang kayo. Masaya tayo dito, di ba? Oh, masaya tayo. Okay. Oh, wag na maraming satsat dito. Umpisa na natin to. Oh. So mga kapresko, umpisa na natin yan, oh. Mukbangin na natin to mga kapresko, oh. So mga kapresko, yan, oh. Oh. Mukbangin na natin to, oh. Durugin na natin tong sili, oh. Oh, sili yan, oh. Durugin na natin to. Durugin na natin yung sili. Durugin na natin to mga kapresko, okay. Durugin na natin tong sili.
Durugin na natin to mga kapresko. Oh. At syempre, yummy to, yummy. Yummy to mga kapresko. Okay, manood lang kayo dyan. Oh. So mga presko, uumpisa na natin to. Yummy to. Okay. Oh. Yummy to. So idol, shout out nga pala sa'yo. Ito na yung request mo. So mumukbangin na natin tong request mo na to. Oh, manood ka lang, oh. Manood ka dyan, oh. Yummy to. Huwag kang aalis dyan, oh, idol, oh. Oh, si Kapresko lang, basic kay Kapresko to. Okay. Oh, manood ka lang, oh. Oh, mumukbangin na natin to. Oh, babalatan natin to para mas yummy. Okay. Alam niyo mga kapresko, yummy to, crispy, presko to, presko, 'di ba? Masaya tayo dito. Manood lang kayo. Oh. Manood lang kayo. Yummy. Napaka-basic. Napaka-basic mga kapresko. Gampa. Marami pa yan. Yummy.